Kabayan, heto na naman tayo sa panibagong episode. Welcome ulit sa OFW Ako, ang podcast tungkol sa buhay abroad. Hindi lang trabaho kundi diskarte, mindset, at kung paano ka talaga unlad. Ang paksa ngayon ay paano baguhin ang mindset para umasenso. Hindi mo na itatanong, pero dati rin akong OFW. Tinitiis ang hirap at pagod sa trabaho. Ang napakaiinit o napakalamig na klima ng buong taon. Nanliliit kapag sinisigawan at nakakaranas ng unfair treatment. Pero ang pinakamahirap sa lahat ay yung homesickness. Yung mabigat na pakiramdam at di mapigilang pagtulo ng luha kapag paalis ka na, sakay ng eroplano. At ang matinding frustration, dahil kahit uwing-uwi ka na, wala ka namang magawa dahil mahal ang ticket, o ayaw ka pagbakasyonin ng amo. At sa iyong pagbuntong hininga, itatanong mo sa sarili: Ganito na lang ba palagi? Simple lang naman ang pangarap, di ba? May regular na kita. May sariling bahay at lupa. At higit sa lahat, hindi malayo sa pamilya. Gusto nating lahat, yung araw na hindi na kailangang mangibang bansa para mabuhay ng maayos. Pero bakit kaya, kabayan? Andito pa rin tayo. Marahil, ilan sa mga mindsets natin ang dahilan kung bakit walang pagbabago. Una na dyan, ang bahala na mindset. Di mo man aminin na bibilang ka dyan kung hindi ka nagpaplano at hindi malinaw ang mga goals mo. Ikaw rin yon kung wala kang focus at hindi alam kung anong gusto mong mangyari sa buhay mo. Pangalawa ay yung pasikat mindset. Di mo napapansin pero pasikat ka tuwing umuuwi ng Pinas. Painom dito, painom doon. Libre dito, libre doon. Basta gusto mo lang ipakita na paldo ka. Kahit sa totoo lang, ipon mo yun ng mahabang taon mula sa karampot mong sweldo. At pagbalik, zero. At may utang pa nga yung iba, diba? Pangatlo ay yung hindi mo pinaunawa sa pamilya mo ang sitwasyon mo. Basta bigay lang ng bigay. Kahit luho, ipangungutang mo mapagbigyan lang ito. Hindi mo sinasabi na karampot lang sweldo mo. Ang mahalaga mabango ang pangalan mo. Yung masabi ng mga kamag-aanak mo sa Pinas, na abroad yan kaya asensado. Ang ending, wala kang savings. At ngayon sa palagay mo, sino kaya ang talo? Ang unang hakbang sa pag-asenso ay pagbabago. Huwag ka umasa na may ibang resulta ang ikot ng buhay mo kung same lifestyle, mindset, at parehas lang ang ginagawa mo. Subukan mo kayang magplano at mag-set ng simple goals na kayang-kayang ma-accomplish. Mag-set ka kung anong plano mo bukas, sa makalawa o sa isang linggo. Hindi kailangang komplikado, basta madaling gawin at hindi mahirap panatilihin. Diyan magsisimulang magkaroon ng mas malinaw na direksyon ang buhay mo. Ang bagong mindset mo, if you fail to plan, you plan to fail.
Huwag ka muna magpasikat. Sa halip, ipunin mo yung pinaghirapan mo. Di masamang magbigay. Pero dapat sakto lang. Mag-set lang ng limit kung magkano lang dapat ilabas mula sa vacation pay or savings mo. Ang bagong mindset ay ipon muna. At bye-bye pasikat. Hindi ko rin naman sinasabing magdamot ka sa pamilya at kamag-anak. Ang ibig ko lang sabihin, huwag masyado pagbigyan ang kanilang luho. Mag-set ng budget allotment para sa padala at ipaliwanag ito sa pamilya mo. Nang sa ganon, matuto silang i-manage ang perang pinaghirapan mo. Ang bagong mindset, magtira para sa pangarap at prioritize financial management. At teka, bago ka mag-react at sabihing mahirap gawin o baguhin ang nakasanayang mindset, ito muna gawin mo. Isipin lahat ng mga pangarap. Ilagay mo ang sarili sa sitwasyong isinasabuhay mo ito kasama ang pamilya mo. Magkakasama sa sariling bayan, nakatira sa pangarap na bahay at lupa. At higit sa lahat, hindi na kailangang mangibang bansa dahil may savings at regular income mula sa negosyong naipundar. Kabayan, tandaan, ang unang hakbang sa pag-asenso ay tamang mindset. Baguhin mo ang paraan ng pag-isip at siguradong susunod ang katawan mo. Kapag nagsimula ka ng umaksyon, magsisimula na rin ang pagbabago at unti-unting matutupad ang mga pangarap. Para sa iyo at sa mga mahal mo sa buhay. Kung nagustuhan mo itong episode, like and subscribe para updated ka sa mga latest podcast at feature content. Dito lang sa OFW Ako. Hanggang sa susunod.